Good morning! Dito tayo sa palengke. Tingnan natin kung anong mabibili natin sa fifty, fifty dollars. Mag, mga gulay lang naman ang gusto ko, pero uh, tingnan natin. Let's go inside. So, isa na lang ganito. At dalawang ganito. Mm. Yapa man. Yapa man. So, meron na tayong nabili. Ayan. At meron pa tayong twenty-three. So, so, nandito na tayo sa bahay. Andito na ang nabili natin. So, tingnan natin kung ano ito. Okay. So, meron tayong karne na twenty dollars. Meron tayong dalawang talong at isang ampalaya at isang kalabasa at konting sitaw. Ayan. At maraming okra, guys. Marami siyang okra. Ayan. Oh. Mga sari-saring gulay. At meron tayong pesos. Yan na natin ang, ang gamitin natin. Kasi ito po yun ang pangbaon natin bukas. Mm, diba? Ganun lang ang budget at may natira akong three dollars. So, ang lahat na yan is forty-seven dollars. forty-seven dollars is around four seven. Parang two hundred plus din sa piso. Ganun lang. Ganun. Parang pare-pareho lang ang presyo, diba? Kung i-ano natin sa piso. Mga mamshi, dito na naman tayo sa ating paboritong pagkain, paboritong gulay, mga sari-saring gulay na paborito ni Lola. Okay, dito na yun. Tingnan na. At nalagyan na natin na siya ng kakaunting karne para naman malinamnam. Kasi hindi naman ako nagkarne, no? Siguro ilagay na natin ang sitaw. Tapos, yung ampalaya. Ilagay na yata lahat. Ayan. Itapon na natin ang mga kalabasa, okra, kung ano-ano pa. Mm, ganun lang. Kasi ako lang naman ang kakain yan. At mikos-mikos tayo. Lagyan na natin ng konting asin. At pabilisan ito. At lagyan natin ng konting sugar. At ano pa? Siyempre, lagyan natin ng tubig. At iwanan dito dahil may trabaho pa akong gagawin. Ayan, ganyan natin ang tubig. Lakasan natin ang apoy.
At ilagay natin ng ten minutes. Palagay nyo, maluto na yan ng ten minutes o malata na siya. O sige, ten minutes siguro. Ayan ang timer ko. At takpan natin at iwanan. Okay, check na natin ang ating niluto. Oh, five minutes. five minutes lang pala. Wala nang ano. Oh, siya. Luto na siya. Okay. Hindi pala ten minutes. Over na yun. So, i-off na natin. At, ayan, ang sarap. Okay, mamaya na natin kainin. Mamaya na tayo mag-lunch dahil meron pa tayong isasampay. Oh, hindi pa ako tapos magsampay. Maglilinis pa ako lahat dyan, lahat dyan, lahat dyan. Only I clean myself. Mm, I eat myself. And then I clean myself after eating myself. Okay, bye-bye.